Inang Wika, Jose Corazon de Jesus. May isang babae na lunod sa dagat, sinagip ng Diyos sa malaking hapag. Kay lungkot na palad at ng matauhan, ang unang hinanap ay isang punsod na wawalang anak. Sa nilakad-lakad sa gubat na pasok, may isang Kastilang sa kanya'y sumunod. "Quien eres? Quien eres?" Ang tanong sa kanyang lipos na pag-irong. Ngunit ang babae ay hindi sumagot. Sa loob ng gubat, may isa pang tao na si Tuntan siya, siya ay sinino. "Who are you? Who are you?" At nang nagtatanong na Amerikano, hindi rin kumibo ang babaeng ito. Sa loob na ay pagtawid sa batis, siya'y nakakita ng isang Tagalog. Ang sabi sa kanya, "Sino ka? Sino ka? Sino ka?" At dito, sumagot ng lipot ng tusa, "Ako'y Inang Wika, anak ko, halika."